Alam mo ba?
Sa murang edad, itinuro na sa atin ang paghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain at lalong-lalo na kapag galing sa banyo. Ngayong araw, October 15, alam nyo ba na ipinagdiriwang ang Global Hand Washing Day? Ang pagdiriwang na ito nagsimula taong 2008. Ang Global Hand Washing Day ay isang inisyatibo ng Global Public-Private Partnership for Hand Washing o mas kilala ngayon bilang Global Hand Washing Partnership. Layo nitong itaguyod ang wastong paghuhugas ng kamay sa buong mundo. Ang United Nations General Assembly ang nagdeklara ng October 15 para sa pagdiriwang na ito bilang pagkilala na rin sa kahalagahan ng kalinisan at kalusugan, lalo na sa mga pang-araw-araw na gawain. Kaya mahalaga na maituro ito sa lahat. Ang paghuhugas ng kamay ay isa sa pinaka-epektibong paraan para makaiwas sa pagkalat ng mga mikrobyo at sakit gaya ng diarrhea na madalas nakukuha dahil sa dumi. Sa isinagawang National Demographic and Health Survey ng Philippine Statistics Authority at United States Agency for International Development noong 2017, lumalabas na 89% ng mga pamilya sa Pilipinas mayroong sapat na tubig at sabon para makapaghugas ng kamay. 5.6% naman ang naghuhugas lamang ng kamay gamit ang tubig, habang 2.4% naman ang naghuhugas gamit ang sabon. 3% naman ng pamilya o higit 780 ang walang kakayahang makapaghugas ng kanilang mga kamay. Pero mas nakita ng publiko ang kahalagahan nito noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Saan ka man mapunta noon ay mayroong hand washing stations at alcohol o hand sanitizer dispensers para makaiwas sa iba't ibang mga sakit. Ang Department of Health o DOH ang nangunguna sa pagsusulong nito. Katuwang nila ang Department of Education. Ayon sa kanila, dapat daw maghugas ng kamay bago kumain, pagkatapos gumamit ng banyo, pagkatapos humawak ng maruruming bagay, at kapag may nakasalamuhang may sakit. Ayon din sa Centers for Disease Control and Prevention, 30% ang porsyento na nakaiiwas tayo sa sakit na diarrhea at 20% naman sa respiratory infection kapag naghuhugas tayo ng kamay. Kaya't huwag itong kakaligtaan para mapanatili ang ligtas at malusog na pangangatawan. Ngayon, alam mo na!